Bahala na ako. But you know, that was out the show. So that's the end of that. Another thing that's been police Trixie naman nagwawala. May ano, trolls ba sending kayo, but don't sneak in from me. Nag-give you patay ako. Okay, bye-bye. Love you.
Papaano ka nakakopya ng voice message na para kay Ka Tunying?
Ang <laughs> True.
<laughs> Iba rin ano?
Sandali lang, dalawa lang ang pwedeng magbigay sa'yo niyan, si Liza or si Ka Tunying.
Hindi, di aaminin ko na.
Ah.
Pasensya ka na Ka Tunying, ah. Ikaw talaga yung nagbigay sa'kin. <laughs> Kasi sa kanya yan, eh. Sa kanya yan sinend, eh, 'di ba? Hindi <chuckles> no, but seriously, random personality, I think si Ka Tunying yun.
Bakit?
Nagpapanggap lang siya na kunyari hindi siya, kasi sa kanya yan sinend, eh. Baka gusto talaga ni ni Ka Tunying.
Tapos may nag
Hindi, I don't know this person na nag-ano sa atin, na nagbigay. So kaya iniisip ko baka si